Hello guys, good morning Pilipinas, good morning over the world. And guys, dito tayo sa ating trainingan na area, sa ating area na ano, dito tayo sa tapat ng Casino Filipino guys. Ayan ang Casino Filipino. Ayan, maraming tao dito ngayon. Mga deboto guys. Ayan, pakita ko lang ating area na trainingan ito. Ayan. Good morning sa lahat ng mga arnisador dyan sa mga Amato Arnis. Ayan, kita natin yung ating sitwasyon ngayon dito. Oh. Good morning sa iyo, Master. Jogging sana ako. Kaso doon ako sa kabila mag-jogging kasi maraming tao dito. Guys, sitwasyon dito sa Quirino Grandstand. Ayan. Sarado yung mga tapat ng Quirino Grandstand. Dami tao sa dulo. Dito naman guys sa mga media na nito sa likod ko. Yan. Sabihin, madilim. Sarado guys. Against the light tayo. Yan guys, habang-haba na yung pila ng mga tao. Bawal dito. Uy! Uy! Oh! <laughs> Kaya pala ito. Ayos ah. Kilala ko nga kasama ang traffic enforcer. Punong-puno na dito guys. Abot doon sa may dulo. Ano? Ano?
Walang malabo. Pasensya guys, magulo yung video ko kasi naglakad ako. Kasi madilim, against the light tayo. Yan, saradong sarado na. Mahaba na yung pila ng tao guys. Papunta po yan guys sa Quirino Grandstand. Yan, yung mga tao na yan. Labo. Yan ang area natin mag-trainingan guys. Oh. Yan tayo training. Barikada.
Pagkita tayo. Ay, umalis ni Ella.
Pipila tayo guys sa papuntang Quirino Grandstand. Dito yung daan. Mayroong barrier. Mayroong barrier guys. Para mabilis yung pila kasi walang tao. Actually kanina pa ako dito, mga nasa alas 6 ng umaga. Di ako nagpila kasi nag-ano ako, tawag ito. Nag-jogging muna ako bago magpila. Tayo sa gitna guys, sa gitna ng ito naman yung Casino Filipino. Paikot tayo papunta Grandstand Manila. Mayroon tayong biniling mga kwintas. Kwintas.
Ayan, kwintas. May libreng lugaw dito guys. So, libreng tubig. Kumuha akong tubig kasi baka uhawin tayo. Malayo pa yung pila natin. Actually, may training kami sa Arnis Maya, pero maya pa yon mga 1 o'clock. Samantalahin ko muna, nandito pa ako sa Luneta habang hindi pa mahaba yung pila. Magpipila muna tayo. Lugaw doon, no? Lingkod Pamilya. <clears throat> ABS-CBN ang palibreng lugaw dito guys. Yan. Pwede ka rin manghingi kung gusto mo kumain. Pero ako sawa na ako sa lugaw guys kasi yun ang ano ko, yun ang business ko, lugaw din. <clears throat> Kaya paubaya natin sa mga taong nangangailangan ng lugaw ngayong araw. Advance Happy Fiesta Nazarene sa buong Pilipinas, sa buong Manila. Happy, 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 may happy, happy, happy pista. Yung success kabila. Oh. Wow. Hinihigop ni tatay yung lugaw na sobrang init. Ayan, titingnan mo si tatay. Oh. Siguro nagutom siguro sa kakapila. Ayan, binigyan siya ng lugaw ng ABS-CBN. Tatanong ko anong laman na manok. Manok daw, manok. Sarap na ikot ni kuya. Siya. Mahaba ang pila. Actually, pikot na pikot tayo guys. Malapit na naman tayo. Ayun na yung Quirino Grandstand. Ang kaso guys, nakasuot tayo ng pang-jogging pero mainit. Titisin natin kasi yan ang ating panata. <clears throat> Uy.
Ito tayo sa gitna guys, sa gitna ng ito naman yung Casino Filipino. Paikot tayo papuntang Grandstand, Manila. Mayroon tayong biniling mga kwintas. Kwintas. Mayroon tayong kwintas. May libreng lugaw dito guys. So, libreng tubig. Kumuha akong tubig kasi baka uhawin tayo. Malayo pa yung pila natin.
Dalawa, boy.
Actually, may training kami sa Arnis Maya, pero maya pa yon mga 1 o'clock. Samantalahin ko muna nandito pa ako sa Luneta habang hindi pa mahaba yung pila. Magpipila muna tayo. Actually guys, bumili na ako nga panyong mayroong nasirin, tapos yung sa tuhod ko. Yeah. Tatanong ko anong laman na manok, manok daw, manok. Sarap na ikot ni Kuya. Kasi mahaba ang pila. Actually, pikot na pikot tayo guys. Malapit na naman tayo. Ayun na yung Quirino Grandstand. Ang kaso guys, nakasuot tayo ng pang-jogging pero mainit. Titisin natin kasi yan ang ating panata. <clears throat> Uy.
GMA 7. Actually guys, paikot na tayo. Ang bagal ng usad ng pila natin. Pero lumalakad pa rin. Ayun o. Wala tayo kasi. May cameraman tayo kasi wala. Videoan lang natin yung ating sarili para makita naman. Oh. Actually, basang-basa na akong pawis dito guys. Masuot-suot ko na to. Mainit. Ay, may lugaw sa dulo. Ah, pwede tayo makahingi. Ay mo, sumabasurahan sa dulo. Oh. Ah, meron doon. Mas maganda ngayon guys kasi di ganong mainit at saka tama lang yung panahon. Oras siguro ngayon nasa alas 9 or parating na alas 9, alas 10. May drone guys oh. Hello.
Kanina medyo okay-okay pa kasi medyo mabilis yung pag ano ng tao, pag pila. Ngayon parang bumabagal, bumabagal habang lumalapit tayo sa area guys ng Poong Nazareno. Ito malayo, malayo na yung paliko kasi guys, oh. Makita nyo. Ayan. Uy, tabunan pala yung kamera. Maganda yung panahon guys kasi hindi siya mainit. Slowly lang yung init guys, walang araw. As kung may araw man, medyo mayroong ano yung ulap, hindi naman maulap masyado. Tama lang talaga, parang bigay ni God sa mga tao na maging successful, hindi maulanan. Ayun. Ang ganda ng panahon. Suot-suot ko pa yung pang aking pang jogging. Kung mainit to guys, actually kung may araw sa ganitong oras, actually yung suot na to sobrang init to, para kang sinisilaban ng apoy. Kaso hindi man gaano mainit kaya, pero yung pawis guys, tumatagaktak sa aking kamay. Ocean Park. Bago mag Ocean Park, Grandstand. Ayun, doon na yung Poong Nazarene. Mga pila. Malapit-lapit na tayo guys sa grandstand. Malapit-lapit na tayo sa ating pinaroonan. Okay, ikot-ikot pala to. Diretso, oh. Ayan. Ayan yung ating pupuntahan, no. Ayan. Actually, basa-basa tayo ng pawis.
Ikot-ikot guys yung pila. Ito mo, yan. Ikot-ikot. Oh. Doon ako nang galing. Layo. Doon sa may building na yun, oh. Ayun. Hanggang dito. <clears throat> Actually, grandstand na to, sa gilid tayo ng grandstand, palapit na palapit tayo sa ating pinaroroonan ng mahiwagang Poong Nazareno guys. Ayun.
Ate, forward po. Abante po.
Lapit dito guys, yan yun. Dito na tayo guys sa tapat mismo ng Poong Nazareno guys. Ayan.
Gilid lang po ah.
Dito na tayo guys. Punas yung aking panyo at saka aking Santos mga binili guys, yung kwintas. Ayun. Ito yung ano niya.
Ito, guys. Paa ni Nazareno. Salamat. Ito rin napunas natin, guys. Ito. Ayun ang ating panata. Ang aking sa tuhod, ito napunas. Nalampas na tayo. Dito na tayo sa papauwi na tayo. Pa-picture muna tayo, guys, bago umalis. Tapos na po ang ating panata.